Two, three, surprise! Ay, parang kutsinta man taw. Sabi guys, ang lamig. So ayun mga ka-dragon, good morning. Iluluto na natin yung putong bigas ng Tiligaya.
Subukan natin.
Ano antay?
Oo ah.
What do you think?
Siyempre. Subok natin ang ito.
So ayun mga ka-dragon, ito ay nahaluan niya na ng baking powder, asukal.
Dalawa.
Mamaya lalagyan din natin ng cheese. Mag-alsa kaya ayan mga tits.
Bahala na bro.
Anong bahala na bro?
Mota eh.
Hmm.
Ungtang ka ni Madonna na maata ilaslas tog ng Tiligaya.
Yan.
Palpak met.
Kabuliso na ka na lang ko ah.
Hindi nilagyan ng tubig ta?
Hindi na ah.
Yan eh oh.
Ay, may tubig nga pala.
Ah, parang baliktad yata yung kanya. Di ganito.
Yung kanang ito.
Baliktad oh. Yan. Ba't yung isa hindi mo nilagyan ng tubig? Nilanggam, guys.
Di ba doble? Hmm.
Salang is.
Ang kay kumauling na.
Kung tayo nakatuto,
Puyat sa Uncle Marcy nga. Ayun mga ka-dragon, check natin. Nako. Surprise. Ay, parang kutsinta man to. Hindi man nagbuse. Antay.
May sakit man alam nila. Basa na.
Ayan guys, apay kastoy man.
Puto namin guys. Pasensya.
Naging dodol.
Naging kutsinta.
Ayan, ang kutsinta ay ang puto ni Kwan.
Nasubran si Tita Ligaya sa tubig. Sabi hindi pala to kasi ito eh. Ayun mga ka-dragon, sinalang ulit natin yung ating puto. Dahil ano nga, ma, parang mabasa. thirty minutes na, ganun pa rin. <laughs> Parang talagang babasa talaga siya.
Talagang basa.
Hindi siya mag, ano, alsa.
Talagang sobra na tubig.
Nasobran talaga sa tubig. So,
Pagpasensyahan nyo na guys.
ang hirap talaga pag walang cooker. Sa, si Auntie Pasing at Auntie Ligaya rin kasi, sabi nila, alam namin magawa ng putong bigas. Gayam.
Ganito man kaso.
Oo, tapos sabi nila, sa gabi ibabad na natin para mag-alsa na sa umaga.
Kas.
<laughs> Gaya nakalimutan nila muta eh. Yon.
Ganito lang ginagawa namin noon. Kunada.
Oh my God.
Kaya paano yung tubig itantyahan? Hindi. Nasobrahan man sa tubig.
Natansya. Wala pala silang kwan.
Pero ano naman siya guys, lasang ano, lasang puto. <laughs> At least kami ano, ginapakita namin yung mga ano namin, error.
True. Yes.
Hiramin ko ito ah.
Ito, ante, ganun mo lang, ante, oo. Diba? Hmm. Ganun mo lang ako sa gilid. Yan, gantuin mo.
Katulong ko itong ganata ko.
Narumaka.
Nagumay.
<laughs> Ganunin mo lang, oh. Tapos kunin mo ulit.
Ni Ate Juan, di mo daw sila tinuruan. Sabi pa naman ni Ate Juan, magawa kayong putong bigas, alam daw yun ni Auntie Ligaya. Hmm.
Nako, ikaw ang may kasala, gayam. Hmm. Ha, ante Paseng?
Ah! Nabasa. Natangkin di unog ni.
Pwede na yung pagtiyagaan na.
Mm-hmm.
Sarap sa kape yan.
Uwa.
Sarap yan. Gawa ng tiligay antipasing.
Uray lang nagbannog sa ante pasing magiling kahapon.
Ah, pinawisan pa ako, guys.
<laughs>
Uray lang magkam din sila eh. Magriing daw sila ng alas dos. Hindi.
Hmm.
Nakagising man ng alas kwatro.
Alas kwatro man.
Ante.
Sarap din, ante.
Mm-mm.
Yung itsura niya guys, para siyang kutsinta. So isipin nyo na lang kutsinta, ayan, na puti. Paano tayo ni Ate Gretchen pag nagpakain siya ng baboy mamaya, mapunta siya dito.
<laughs>
Na, ayan na yon. So, <laughs> bakit ganyan naman ang itsura?
Okay. Naging dudol.
Ayan na si Haring Araw. Nakapasok na naman daw guys yung isang bagyo, si Bagyong Ofel. Ito ligaya oh. Napukan niya doon. Ayun mga ka-dragon, syempre, kahit medyo palpak yung ating gawa ngayon, syempre kailangan natin yung kainin kasi sayang kung di natin kakainin. Masarap din naman siya.
Lasang puto din siya.
Lasang puto din, kaya lang hindi siya nag-alsa. Yun lang yung ano, problema.
Problema.
May baking powder din. Siguro kulang.
At nang makon na ito, mahatulan.
Hatulan natin ang putong bigas.
Oh.
Dapat art na masugmay. Ha?
Siyempre, hatiin ko muna eh.
Ayun guys, yung dalawang senior natin, busy pa mag-ayos.
Dapat art na masugmay.
Ayaw nilang naghaharap sa camera ng hindi nakangipin, nakapulba.
Kami guys, walang hilamos, walang suklay.
Hindi kami naghilamos. Hindi ako naghilamos.
Pero naka-tender care ka.
Wala, hindi ako nagsabon.
<laughs>
Ay, pulbo. Hindi ako nagpulbo.
<laughs> Oo. Bawa ka ng madaling araw.
Kagabi lang. Ano yung ito? Ang mabisi di puto.
Nagpunta sa dilim na ganun, oh.
Oo.
Uy. Hindi naman.
Di, nagkape, nagkape na ba kayo ka din, ante?
Uwi.
Kaaga naman kasi magkape.
Nagkape ako bago ko magsigarilyo.
Sabi mo, isabay natin sa puto. Ano?
Ang sarap.
Yung totoo.
Para.
Mag-uwi tayo, ma'am. Ay, magpunta tayo dito mamayang hapon. Ata si Gretchen.
Ay, maghanda ka dyan.
Hindi mama. Walang,
Dali!
Tingnan mo yung ano, dudol.
walang lasa.
Tikman mo yung dudol ng Tiligaya.
Nagbaling nga, dudol.
Walang la. Walang lasa.
Ha?
Ito ata yung kanya.
Yung akin.
Tagal makita kaya magangkasan mo gawin. Tama sambot ko.
Pag inawan.
Binatay naman lang, may tagsibli naman lang. Ako magano.
May tubig pa dyan?
Meron pa isa.
Mm.
May Maluto na kaya? Nasa mga ano na.
Oo, merinda tayo guys. Ka-dragon. Juan, ati lutok na nag-iwas.
Nagbaling na dodol.
Nabasa?
Nasobrang tubig.
Ayan, huwag na kayo magpaliwanag. <laughs> Huwag na, hindi nyo kailangan pa.
Ano yan? Puto o kutsinta?
Kutsinta.
Kutsinta dodol.
Parang kuti.
Oo. Kape.
Puta eh.
Huwag ka ng baso mo.
Sabi na nga ba eh sa'yo. Palpak eh. Maduna eh. Uwi na eh.
Kung ito.
Nalalasahan mo yung cheese lang.
Dudol.
Next part na siya.
Nasobrang lang sa tubig.
Nasubrahan daw.
Wala nang lunas yan.
Hindi. Bakit kasi ging, ging hulma-hulma niyo pa? Di ba meron naman kayong plato noon?
Wala mang plato na dito.
Si Kailing meron meron. Maliliit lang. Kung meron pa, matagal na yun.
Parang malungkot yung mukha ni J J magkain ah.
Kain ka nga, D J! <laughs> Makita ni Juan niya, magalit. <laughs> Bahala ka dyan.
Bakit ka eh?
Ito yung lagay pinagturog-turugan dito ng
Dudul lang.
Wow.
suka.
Sir.
Orela, orela kalkaling itan ng tipasing naggiling kagabi.
Uray lang kami, di ka natutulog.
Tapos, tapos ganito yung outcome, ano.
Pero sapit niya matigas ma.
Kapit na.
Sino pa yung isa doon? Ni.
Kasarap guys ng cheese.
<laughs>
Nakalimutan ko magdala ng page.
Wala.
Eh?
Yung isa lang nagkain, yung isa, isa hindi.
Nakabila.
Nagsabay daw siya eh.
Biningay mo kuma.
Kakanghintay, ibiyangay pa.
Diyan, itang sangit da.
Nagsangit ngayon kabila.
Nainggit.
Mamaya naman sa tanghali.
Balik na lang ako mamaya. Kala ko marami pa yung kahapon.
Sarap ng kape.
Pero nadaligo siya.
Sabayan mo lang kaagad guys ng
Ha?
Daligo.
kape.
Oo.
Mamaya na, maaga pa.
Pasundan mo kaagad ng kape pag nagsubo ka.
Lulukin mo na, huwag mo nang nguyain. <laughs>
Pero malambot siya. Tikim nga.
Malambot sa unahan, matigas sa ilalim, no?
Hmm.
Wala, gan...
Habang lumalalim, sumasarap. <laughs>
<laughs> Nagpapasarap ang cheese.
Lasang asukal.
Wala, kutsinta ah.
Nabasa pa yung kutsinta.
Wala kaya.
Timpla lang ang kun ito, sobra.
Yung tubig lang.
Sino naglagay ng tubig?
Ako.
Siya.
Hmm?
Sorry.
Nagdagdag pa ata siya kanina. Dinagdagan niya pa.
Kadadagdag man kahit.
Sorry, my love. Kala ko malapot na, malapot pa.
Mm-hmm.
Yung pala hindi na.
Buti konti lang nagawa nyo.
Da- dapat ito, kwan.
Hmm, ilang kiraos lang man yun. Dalawa lang.
Hmm, malapot.
Dalawang kiraos.
Tatlo.
Punta nyo kay Kwa, ay sorry. Punta nyo kay Uncle Lario.
Binawasan ko pa.
Ipa-repair namin lang.
Sabi ko nga,
<laughs> Ipa-repair namin kay
Baka may solusyon pa.
nabusog ako, maamoy mo ako, amoy pa
Hilario.
Dagdagan ng glutinous yan.
ako.
Pwede.
Dagdagan niyo pagkatian niyo dalawa.
Hmm, sunod lang itong
<laughs> Iluto niyo doon.
Hmm?
wala mang glutinous.
Hindi, hindi kong pamugmugan.
Patinda niyo kay Kwa, kay Atunsang.
Hmm? Hindi ang pamugmugan.
Hmm, sino gumatang nagtira yung mga yat?
Hmm, siyempre magbago na rin kung lagyan ng glutinous eh, kung makunya.
Ay, ito, yun eh.
Ano, gawin yung hmm? Bigas pa yata na kuwan.
Buhay.
May amaga. <laughs>
Bigas na buhay.
Hmm.
Wala din daw.
Sayang lang to asukal ah.